Ay, nalingkuran diri oh. Manglingkod ba diri ah? Diri ka.
Kita oy. Nduta diri ti oy. First time na kumanhi diri ba? Uy, tinungdong pa to niagi.
Sa to.
Tubo chat nimo ba nga ang gidaganan wa ka di koy buot mo.
Alam nga nakurutan man ko siyang dagway. So dagan jud ko, di ba?
Dapat dili mahul ka mamili og gwapo. Dapat kinaiya mo pilion.
Buotan jud ba yan siya, no?
Kaya nga kuya wala ko mga sa ay pag-abis sa niya.
Tanaw nimo buotan siya. So, siguro kanang ayo puro tag sorry no kay gidaganan na to siya ba.
Tagasa dito.
Ha?
Tagasa dito.
O kabalo.
Hi.
Ay gadlok. Ay gadlok ba? Ay kuya.
Hi, Day.
Ay kuya.
Oh,
Ay gadlok ka na ba kay nagsuri naman ko siya iya sa chat good, nagchat na ngayo na ko sorry. Kuya, kanang okay ra ka tong niagi kuya, tong gidaganan ka na mo kuya.
Okay ra.
Wa ka malain kuya.
Basta sa sunod, di mo siging pili-pili sa lalaki ha. Kay mga gwapo. Kung saan man ang inyong gwapo. Kung pasakitan mo.
Gani kuya, mo pud gani kuya kay kanang wa man gud mi ka kanang ang ako lang ato ba kanang nagkuratan <laughs> lang ko ba. Pero sorry kayo kuya ha kay gidaganan ka na mo ba.
Ayaw mo sige pili-pili ng mga gwapo. Kung mo gwapo, batig na mong daganan ninyo.
Gani kuya, sorry kayo kuya kay dito lang mo natuyo kuya ba.
Tama ko TV.
Dahil sa sunod ha. Ayaw jud. Pataka, chat-chat. Pagka man daganan nimo.
Gani kuya kay nanindutan naman gud ko sa imuhang motor ako kuya, motor nato kuya, sorry jud kayo kuya.
Kung saan man akong gwapo. Impas jud.
Gani po kuya no mo ganing ayaw ko sorry sa imo aron kuya kay di na jud tayo ito maayo among gibuhat sa imo ha.
Sige, sige.
Pero okay ra jud ka kuya. Okay ra ka kuya.
Malungkot ang buhay ko.
Kuya, kanang nako ingon nimo kuya ba?
Wa jud mahal sa kuwa.
Kuya, kuya.
Sige, bye-bye. Basta batig na mo. Patuloy dun ko na buhay, pero importante maayon tao ta.
Mamalinta kay init kay dire. Wala, tumba siya oh. Tara, tabangan na to, dali. Dali.
Uy, tara, tara, tara.
Tabangan niya, ano na siya? Dito kami, dito kami. Dito kami kay murag na yaman siya na din siya.
Oh, Oh, wak wak.
Kuya, okay ka, kuya. Kita ti. Unsa man to siya, uy? Grabe kay siya makaingog wakwak ba. Nidagan man siya imbis tabangan ta na to siya. Nidagan no tara oy, mamalintag Gawin na siya wakwak ba.
Gihimo lagi tag wakwak to. Maayo na kitag sorry.